Hi guys, share ko lang. So kahapon pala nagpa-check up po ako. Kasi nga po, ayan, may plema ako, tapos may sipon. Tapos nahihirapan akong huminga, naninikip dibdib ko. Tapos may times guys na pag sobrang pagod ako, sumasakit yung dito ko. Ayan. So ngayon, natatakot ako. Sabi ko, baka kung ano na yung sakit ko. Nagpa-check up ako sa doktor. So ayun, pumunta na nga kami sa doktor. So chinek ako ng doktor. Inano niya ako. Pinakinggan yung aking puso, yung aking lungs. Sabi niya, wala naman, okay naman daw. So ngayon, sabi ko, eh bakit po ako nahihirapang huminga? Eh kasi yun, ano yung sa muscle mo dito napupwersa. Kasi daw yung puso daw nandito sa ibaba. So ngayon, <clears throat> binigyan niya ako ng reseta. Yan. Ito. Ito yung reseta. Sa ano siya, ano ba tawag dito? Sinupret Forte and itong Celecoxib para sa pain reliever. And ito naman sa aking sipon. Ayan, kasi may sipon ako. Sabi niya, yung sipon ko daw, nandito lang daw. Tapos ako, hindi ako makontento. Sabi ko, "Doc, pwede po ba akong pa-x-ray?" <laughs> Sabi ko gano'n. Hindi kasi ako, para makakita kung clear talaga yung lungs ko. Tapos sabi niya, o napapakamot yung doktor, parang sabi, "Wala ka naman ng sakit. Wala ka namang ano sa baga tsaka sa puso. Ba't ka pa magpapa-x?" Parang ganun ang ano niya. Ganun siya. So ngayon, sabi, "O sige, para makita mo na rin na ano." So nagpa-x-ray ako at ito nga yung result. Ayan. <clears throat> Pakita ko sa inyo guys, ah. So ito na nga guys yung result ng x-ray ko guys. So ayan po, nakalagay po dito. Ayan. Lungs fields are clear. Heart and pulmonary vessels are within normal size and configuration. Other chest structures are intact. Impression, normal chest findings. So, maliwanag po na normal po ako. Wala po akong sakit sa puso at sa baga and I'm so thankful. Thank you, God, Diyos. Salamat po. Akala ko kasi kung ano na. Sabi ko, eh bakit po gano'n nararamdaman ko? Parang nahirapan ako huminga. Parang nangyari na to dati eh, nung ano ako, 18 years old data ako. 18 ba ako noon? Basta mga teenager ako, mga 16, ganun. Nakalimutan ko na. <clears throat> Parang dati kasi nagpa-check up na ako noon. Parang nahirapan din kasi akong huminga. Pina-x-ray din ako, wala din nakita. Sabi ko, bakit po ano? Ba't po nahirapan ako huminga pero clear naman din po yung lungs ko. Sabi, iniisip mo lang yan. Kasi ako guys dati, nung bata ako, <clears throat> kung di nyo matatanong, nagkaroon talaga ako ng sakit sa baga. Siguro na-trauma na ako sa ganun. Nagkasakit ako dati nun guys, nung bata ako. Payat na payat ako na dati nun. Nagkaroon ako ng pneumonitis. Ayan, hanggang sa dati guys, <clears throat> ang dami kong doktor na pinuntahan kasi iba-iba yung ano eh. Yung ano nila sa akin, findings, may pneumonitis. Yung isa naman TB daw. Pinainom ako ng sa TB. Tapos hindi pa rin ako gumaling nung pumunta ako sa ibang doktor. Private pa yun ah. Nung pumunta ako sa ibang doktor, ay, hala, ba't ka pinainom ng pan-TB? Hindi naman yun ang sakit mo, pneumonitis ang sakit mo. Kaya guys, siguro ngayon, pagka nakakaramdam ako ng konting ano, na ano na ako na, <clears throat> baka meron na naman. Na-trauma na ako guys nung bata kasi ako. Talagang may sakit ako nun sa baga. Pero ayun guys, kung makikita nyo, normal po siya.
Ayan, kita nyo naman guys. Ayan, normal chest findings. And I'm so happy guys. So, ayun. <clears throat> So, sa ngayon po, uminom lang ako ng para sa sipon. Para sa sipon, ayan. Sinupret Forte. And itong, yun nga, pagka nga daw sumakit yung ganito ko, yung muscle ko daw kasi. Ayan na, parang na-force. So, ayan. <clears throat> Parang nung nakaraan guys, pumunta rin ako dito eh. Nagpa-check up naman ako ng balakang ko. So that time, sabi ko, ba't po kaya ang sakit ng balakang ko? May UTI po ba ako? Wala, wala ka UTI. Masama, di ba ihim? Hindi po. Wala. Tapos pina-check up naman yung aking balakang, yung likod ko, yung dito sa likod. Yung spinal ko, wala naman daw. Normal naman, nakita ko din. Normal. <laughs> So, parang pangalawang beses na ata ito na normal. Ah, okay na yun, di ba? At least, alam mo, di ba, na normal pala ako. Hindi lang halata. Charot. So, ayun, thank you. At normal naman ako. Thank you sa Diyos. So, ayun, yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo na okay naman ako. Pero guys, nakakaramdam po talaga ako ngayon ng nahirapan akong huminga. Siguro dahil nga sa sipon. Siguro, sabi ko kay Jeffrey, Jeffrey, wag na tayo magpa-check up kasi normal lang yan pag may sipon, nahihirapan huminga, sabi ko. So, normal siya yung lungs ko and heart ko. And ayun po. Hanggang dito na lang guys ang aking vlog. <laughs> And see you on my next video. Bye!